Mga kuan. Alagyan pa to kasagbutan ng kiyang-kiyan.
Mayong hapon mga idol, diya meron sa barangay Mansehie, Manaklan.
Ah, bligid pud ko.
Kita kayong dagat.
Mo pa jud ko tabangi. Mga tauan ra ko.
Ah, oh.
Ayan mga idol oh.
Wa ko, tagong ko na
Among driver, piting hinaya, dugay kaming naabot. Di mo silbi. Madugay maabtan tag ulan.
Binuangan mo kate.
Sabi kayo mga motor, mga kuan. Mga dinagko. Ang mga ginagmay.
Oh, kani siya ning ikaduha na ning balik dire.
Picture.
Ay, hindi ko gana.
Noon sa man ito, te?
Balo na sa mga kuan.
Ayan mga idol oh, ayungon makita na to.
Meron pa nila ito eh.
Picturean ti ka.
Sabi yan lang, ako mo sa garahe.
Ayungon mga idol oh. Yan.
Para gali. Ikaw picture ani gaana ko na.
Tsaka dagat.
Nasi papa ko.
Kan may pinagdala kag isda nga niya sa ni andi ko.
Hello.
Kung sa tabako itong corona, balik ko dayon.
Ganda ng view dito mga idol oh. Ah, sariwang hangin. Asa Kamil?
Kung tabako at
Ah, sige. Uh, ato dito sila ha? Dito. Ah, kuyo ko.
proper dapit.
Kuyo gani ko.
Eh,